So magandang hapon sa inyo guys. So andito nga pala tayo sa farm ng kuya ko na si Kuya Janex. So bali, may YouTube channel siya dati, Janex Vlog. Kaso nawala yung cellphone niya. Kaya hindi niya na-open yung ano account niya kasi nakalimutan din niya. So pwede niyo rin itong suportahan itong channel to kasi kami lang dalawa din ang nandito sa video. So kung makikita niyo sa ating likuran, so mara- marami siyang talungan rito. So binavlog ko, sabi niya. So tingnan natin. So ito yung mga talungan ng kuya ko. So madami na. Madami na yung bunga. Pwede nang harvestin. At hanggang doon pa ito. So marami-rami na rin itong bunga nito. So pwede nang harvestin mga sa susunod na ano araw. So puntahan pa natin sa dulo. Yan, malaki yung iba. Ano na, pwede nang gawing similya para itanim muli. So ayan, hanggang dito lang yung talungan ng kuya ko. So yun lang, hanggang dito lang ang video. So maaari kayong mag-subscribe, like, comment, or share. So andito na pala yung kuya ko. Andun siya sa pipinuhan. So hanggang dito, dito lang ang video.